Ang episode na ito ay dedicated sa mga dumaraan sa pagkabigo, pagsubok, problema at karamdaman. Alam natin na hindi madali ang mabigo, magkasakit, magkaroon ng problema at dumanas ng pagsubok. Minsan yung simpleng bagay na nagagawa ng iba ay napakahirap para sa isang tao na may pinagdadaanan. Minsan ikaw din mismo. Hindi mo maunawaan ang bigat ng pakiramdam pero kailangan pa ding magpatuloy sa kabila ng mga pinagdadaanan dahil may mga umaasa pa din sa iyo. May mga pagkakataon na mahirap magpakita na nahihirapan ka dahil ito man ay nakakaapekto sa mga taong maaaring nag-oobserba din sa mga reaksyon mo. Para bang ang sarap sabihin na, wish ko lang matapos na ito o gumaling na ako. Mawala na ang problema, malampasan na ang pagsubok o sana makabangon na sa pagkabigo. Madaling isipin na parang ang solusyon lagi ay kagalingan kung may karamdaman, pag-move on pag nabigo, at pagtatapos ng pagsubok. Pero mahalagang makita din na bukod sa kagalingan, pag-move on at pagtatapos ng pagsubok, maaaring meron pa ding ibang sagot ang Diyos. Madalas kasi ang tingin natin sa kabiguan, problema at pagkakasakit ay hadlang sa mga nais nating gawin. Pero paano kaya kung ang mga ito ay isang temporary inconvenience na merong potential na makapagbibigay ng isang mas mabuting simulain? Paano kaya kung yung kabiguan ay pwedeng maging daan sa tagumpay? Ang karamdaman ay mas lalong magpaparanas ng biyaya ng Diyos. Ang problema ay makapagpapalago. Paano kaya kung ang mga tila negatibong bagay ay pwede palang maging susi sa ikabubuti natin? Ang sabi ng Bible, pinalalakas niya ang ating loob sa lahat ng ating paghihirap para sa pamamagitan ng kalakasan ng loob na binibigay sa atin ng Diyos ay mapalakas din natin ang loob ng ibang naghihirap. Minsan napapangibabawan tayo ng negatibong damdamin, kagaya ng self-pity. Feeling natin na mas mainam kung wala tayong pinagdadaanan. Mas mainam kung perpekto tayo. Pero alam mo, ang karamdaman mo, ang limitasyon mo, o maging ang mga pinagdadaanan mo ay maaaring magamit ng Diyos para magministeryo sa iba. Hindi lahat ng tingin natin ay wala nang magagawa ay imposible dahil iba ang magagawa ng Diyos. Hindi din lahat ng tingin natin ay kabiguan ay walang kabuluhan dahil may paraan ng Diyos. Ang sabi ng isang author, your greatest ministry may come from your greatest pain. Huwag kang mawala ng pag-asa. Iayon mo ang buhay mo sa kalooban ng Diyos at patuloy na magtiwala sa Kanya. Alalahanin mo ang limitasyon mo ay hindi limitasyon sa Kanya. Asa ka pa.